Hello guys! Welcome back Mek T Tv. So magandang hapon sa inyong lahat at medyo madilim tong ating kusina natin. Kaya ito. Shout out kay Cherry Chen. Ayun oh. Oh.
Hi guys.
So gagawa tayo ng ano ngayon, magdi-DIY tayo ngayon ng ating ilaw sa kusina. Bali ano to? Bali tatlo yung butas niya, tsaka yan. So pinutol ko na lang guys dito. Saksak natin. So hintayin nyo at gagawin natin. Na sana magiging ano kasi hindi naman ito eksperto. Ito ay ano lang natin.
Focus, focus. <laughs>
So ito guys, bali tatlo, brown tsaka blue. Bali itong isa kasi ito yung pinaka tinatawag natin na ground. Ayan. Kaya kailangan natin kahit mayroon kayong ilaw ng tahanan, kailangan nyo pa rin ng ilaw ng iyong kusina para mas maliwanag ang iyong tahanan. <laughs> Hi! So, dahil ito, ang ano natin, tanggalin natin yung ano doon. Kalikutin natin. Para wag, hindi na lang natin puputulin. Tanggalin ko na lang doon yung pinaka-wire niya. So, samahan niyo ako at ibaba ko muna guys. O, diba? Grabe, instant matangkad na ako guys. Yo! So, hintay lang at kukunin ko lang yung ano, yung screwdriver.
Ba't tinanggal mo yung saksak?
Eh, natanggal na natin. Luluto ngayon. And siyempre, shoutout sa mga bagong gising. <laughs> So ito, pagkanin natin yung blue at saka brown. Sana magumana. Kasi ano lang naman tayo guys, disclaimer lang, di naman tayo ano, di ba? Hindi natin pinag-aralan yan, pero sabi naman nila, positive, negative. So i-connect lang natin na ganyan. Ayan. Mga mga friends. So dito, winter na guys. Medyo ano pa ngayon dahil galing tayo sa trabaho kaya medyo hindi pa tayo nakaligo kaya hindi pa tayo giniginaw. Pero naligo tayo kaninang umaga eh. Pero si Cherry kasi, yan. Alam mo naman si Cherry, Cherry is the cherry. So, yung ano niya, para iwas tayo sa kwan, para hindi siya mag-ground yan. Kanina,
Shout out sa sinampay.
ano natin.
Sa likod ni Papa may sinampay.
Shout out sa aking sampay. Pasensya na kayo ah. Ganun talaga si Kwan, na binabas ako ng aking asawa. Dami, dami daw akong sampay. Ayan. Eh, pasensya na kayo guys. Kasi wala naman tayong taga-ligpit.
<laughs> Pasensya pa ha.
Kaya ganun talaga ang buhay natin. Pero, tsak, sabi nga naman nila, magtiwala lang kayo sa iyong kakayahan. Diba? Nakikita nyo pa ba ako guys? Ayan, lapit natin. Go against the light.
So, yun. At, yan na natin. Yan, natapos na nating idugtong. Kaya, testingin na natin kung iilaw ba yung iyong ilaw. Yan. So, madali lang naman to guys. Kung paano ilagay. Ito, iasawa lang natin na ganyan. So, wait lang natin. Ayun! Umilaw guys! Ayan, di ba? Nakikita nyo na ako. Pogi ko, di ba? <laughs> Pogi-pogi si Mek. <laughs> Ayun oh, kitang-kita. Liwanag, di ba? Oh. Kita nyo ngayon kapugihan ko. Ayan, mga basher ko dyan. Shout out sa inyo.
<laughs>
Oh. So, ikabit na natin. Oh, di ba? Tawa ng tawa yung asawa ko, guys. Kasi number 1 basher ko yon.
Ang liwanag na ng kusina, guys.
Oh. So,
Kita na lalo ang marami naming kalat dyan.
ano natin? Iliwanag ng buwan. Ayan. Diba? Ganyan lang, guys. Oh. Oh, simple lang. Di ba? Naikabit na ang liwanag ng buhay. Oh. Taran! Galing! Basta si Mek. Di ba? Wala. Sabi ko sa inyo guys, disclaimer lang tayo. Hindi naman natin pinag-aralan yan. Pero basta kay si Mek. Walang imposible. Basta gusto niyang gawin. So yun na nga guys, maraming salamat. Ingat kayo palagi. Thank you so much sa iyong pagtambay yung aking DIY na ilaw. Maraming salamat po guys. Stay humble. Peace out.
Lost in your eyes.